Kamusta mga bata? Ako nga pala si Teacher Kriss at ako ang inyong magiging guro para sa GMRC Grade 4 using Matatag Curriculum. Tayo ngayon ay nasa Quarter 2, Week 2, Day 2 ng ating aralin. At ang ating pag-aaralan ay tungkol sa pamilya bilang pinagmumula ng maayos na komunikasyon sa kapwa. Ikalawang araw. So bago natin simulan ang ating aralin, tayo ay magkaroon muna ng maikling activity. So ano po ba ang gagawin? So pumalakpak kung ang mga sumusunod na larawan ay nagpapakita ng halimbawa ng mga aktibidad na dapat isagawa na may kalidad at pumadyak naman kung hindi. Handa ka na ba? Tara na't simulan na natin. Okay, so ang batang ito ay, ano sa tingin nyo? Siya ba ay nagpapakita ng pagtulong sa pamilya na may kalidad or hindi? Kung oo, kayo ay pumalakpak at kung hindi naman, kayo ay pumadyak. Ano ang tamang sagot? Alright, tama. Ikalawa. Ikalawang larawan. Ito ba ay nagpapakita ng pagtulong sa pamilya or pagbibigay ng tungkulin or pagsasagawa ng tungkulin sa pamilya? Alright, magaling. Ito naman. Tingnan ang larawan. Okay, hindi. Hindi siya nagpapakita. Next. Siya ay nag-aalaga ng hayop. So, kung nakita nyo, nagpapakain siya ng mga alagang manok. Alright. Tama ang inyong sagot. Ito naman. Itong larawan na ito. Ito kaya ay nagpapakita ng tungkulin sa pamilya?
Okay, mali. So simulan na natin ang ating talakayan. Pag-unawa sa tungkulin. Bago simulan ang anuman sa mga gawain sa pamilya, mahalagang maunawaan muna kung ano ang tungkuling ipinagkaloob sa iyo. Halimbawa, kung inutusan kang maghugas ng pinggan, kailangan mong malaman ang tamang proseso ng paghuhugas, pag-iwas sa pagkabasag ng mga kagamitan at ang kahalagahan ng pagpapanatili ng kalinisan. Halimbawa nito ay kapag nagwawalis ng bahay, mahalagang alisin ang mga alikabok at dumi sa bawat sulok, hindi lamang ang kitang bahagi. Sa ganitong paraan, natitiyak na maayos at malinis ang buong bahay. Ikalawa ay ang paghahanda at pagplano. Ang kalidad ng paggawa ay nakasalalay din sa paghahanda at pagplano. Bago magsimula sa gawaing bahay, tiyaking mayroon kang lahat ng mga kasangkapan at materyales na kailangan. Ito ay upang maiwasan ang pag-aaksaya ng oras at siguraduhin mabilis at mahusay ang proseso. Halimbawa, kung maglalaba, siguraduhin handa na ang sabon, tubig at mga damit na lalabhan bago simulan ang proseso. Sa pamamagitan ng maayos na paghahanda, nagiging mas organisado at episyente ang trabaho. So, pag sinabi natin episyente, in English, efficient. Ikatlo, pagtutok sa kalidad at hindi lamang sa bilis. Isa sa mga karaniwang pagkakamali ng ilan ay ang pagmamadali sa pagtapos ng gawain. Bagamat mahalaga ang oras, ang kalidad ng paggawa ang mas mahalaga. Tiyakin na ang bawat gawain ay maayos na natapos. Mas mabuting maglaan ng tamang oras kaysa tapusin na mabilis ngunit walang kalidad. Halimbawa, sa pag-aayos ng kama, siguraduhin na pantay ang pagkakabanig ng mga kumot at maayos ang paglalagay ng mga unan. Ang magulo at hindi pantay na kama ay maaaring magpakita ng kawalan ng kalidad sa paggawa. Ikaapat, pagtutulungan ng pamilya. Ang pagtutulungan ay isang mahalagang aspeto ng pagtupad ng mga tungkulin sa pamilya. Ang bawat miyembro ng pamilya ay may kanya-kanyang tungkulin at ang pagkakaisa ay nagiging susi sa maayos at episyenteng pagsasagawa ng mga gawain. Sa pamamagitan ng kooperasyon, hindi lamang natatapos ang mga gawain ng mas mabilis, kundi napapalalim din ang ugnayan ng bawat miyembro ng pamilya.
Halimbawa, sa paglilinis ng bahay, maaaring ang isang miyembro ay magwalis habang ang isa naman ay nagmamap ng sahig. Sa ganitong paraan, mabilis at maayos na matatapos ang gawain. Number 5, pananagutan sa gawain. Ang bawat miyembro ng pamilya ay kailangan maging responsable sa kanilang mga gawain. Hindi sapat na sabihin lang na natapos ang gawain, dapat tiyakin na ito ay nagawa ng tama at may kalidad. Kung may mali, mahalagang itama ito at huwag basta-basta pabayaan. Halimbawa, kung napansin mo na may natirang maruruming pinggan pagkatapos mong maghugas, kailangan mong itama ito at siguraduhin malinis ang lahat ng kagamitan sa kusina. Ika-6, pagiging masinop sa gawain. Isa sa mahalagang aspeto ng kalidad ay ang pagiging masinop. Nangangahulugan ito na hindi lamang ginagawa ang tungkulin ng basta-basta, kundi may malasakit sa detalye at tamang paraan ng paggawa. Kung ang isang gawain ay magulo at hindi maayos ang pagkakagawa, hindi ito matuturing na may kalidad. Halimbawa, sa pag-aayos ng mga damit, siguraduhing maayos ang pagtutupi at naaayon sa tamang paraan ng pagkakaayos ng mga damit sa aparador o drawer. Ang pagiging masinop ay nagpapakita ng respeto sa mga bagay at sarili. Number 7, pagpapakita ng inisyatibo. Ang mga responsableng miyembro ng pamilya ay hindi na kailangan laging utusan. Kapag alam mo na ang tungkulin mo, magpakita ng inisyatibo at gawin ito bago pa man magbigay ng utos ang mga magulang. Ipinapakita nito ang iyong malasakit sa pamilya at pagpapahalaga sa kalidad ng trabaho. Halimbawa, kung nakita mong madumi ang bakuran, maaari kang magwalis kahit walang nagsasabi sa iyo na gawin ito. Ang pagpapakita ng inisyatibo ay nagpapakita ng pagiging mapanagutan. Number 8, pagpapatuloy ng mabuting gawi. Ang paggawa ng mga tungkulin sa pamilya ng may kalidad ay hindi lamang isang beses na gawain. Dapat itong maging patuloy na ugali upang mapanatili ang kaayusan at kapayapaan sa tahanan. Ang bawat miyembro ay may responsibilidad na gawin ang kanyang bahagi araw-araw. Halimbawa, kung bahagi ng tungkulin mo ang pag-aalaga ng mga alagang hayop, dapat araw-araw mo itong ginagawa at tinitiyak na may sapat silang pagkain at malinis ang kanilang kulungan.
Ang pagsasagawa ng mga tungkulin sa pamilya ng maayos at may kalidad ay mahalaga para sa maayos na takbo ng tahanan. Hindi lamang ito nagtataguyod ng kalinisan at kaayusan, kundi ito rin ay nagpapakita ng pagmamalasakit at respeto sa mga miyembro ng pamilya. Sa pamamagitan ng aktwal na paggawa ng mga gawain na may tamang proseso, dedikasyon at kooperasyon, napapabuti ang bawat individual at ang buong pamilya. Ngayon naman ay ating subukang sugatan ang maikling pagsusulit base sa ating aralin ngayong araw. Kumuha ng grade 4 pad paper at ballpen. Handa ka na ba? Kung handa ka na, tara na't simulan na natin. Piliin ang tamang sagot sa bawat tanong. Isulat ang titik ng tamang sagot sa patlang bago ang bilang. Number 1. Ano ang pangunahing tungkulin ng bawat miyembro ng pamilya sa bahay? A. Paggastos ng pera. B. Pagtulong sa mga gawaing bahay. C. Panonood ng TV buong araw. At letter D. Paglalaro sa labas ng bahay. Ano ang tamang sagot? Ang tamang sagot ay letter B. Pagtulong sa mga gawaing bahay. Number 2 question. Alin sa mga sumusunod ang dapat gawin ng isang bata upang makatulong sa kalinisan ng tahanan? A. Maglaro sa harap ng bahay. B. Magwalis ng sahig. C. Iwanan ang mga kalat. At letter D. Maghugas ng kamay pagkatapos kumain. Ano ang tamang sagot? Ang tamang sagot ay letter B. Magwalis ng sahig. Number 3. Bakit mahalaga ang pagtutulungan sa pamilya? Letter A. Para magawa ng mas mabilis ang mga gawain. Letter B. Para makalabas ng bahay ng mas maaga. C. Para hindi mapagod ang magulang. At letter D. Para maging masaya ang mga bata. Ano ang tamang sagot? Ang tamang sagot ay letter A. Para magawa ng mas mabilis ang mga gawain. Number 4. Ano ang tamang gawin kapag inutusan kang maghugas ng pinggan? A. Magreklamo sa magulang. B. Sabihin na hindi ka marunong. C. Gawin ito agad at maayos. D. Itago ang mga pinggan. Ang tamang sagot ay letter C. Gawin ito agad at maayos. Number 5. Alin sa mga sumusunod ang isang halimbawa ng responsableng pagkilos sa loob ng pamilya? A. Pag-iwas sa gawaing bahay. B. Pagtulong sa kapatid na mag-aaral. C. Pagpapahinga buong araw. At letter D. Panonood ng TV habang may gawain.
Ang tamang sagot ay letter B, pagtulong sa kapatid na mag-aral. Number 6, ano ang dapat gawin kung nakakita ka ng kalat sa loob ng bahay? A. Hayaang nasa sahig ang kalat. B. Ipasa ang kalat sa kapatid. C. Pulutin ang kalat at itapon ng maayos. At letter D. Ipunin ang kalat sa isang sulok. Ang tamang sagot ay letter C. Pulutin ang kalat at itapon ng maayos. Number 7. Anong aktibidad ang maaaring gawin ng isang bata upang makatulong sa paghahanda ng pagkain? Letter A. Pagbabalat ng prutas. B. Pagtulog habang naghahanda ang magulang. C. Pagtatakbo sa loob ng kusina. At letter D. Pag-aayos ng mesa. Ang tamang sagot ay letter A. Pagbabalat ng prutas. Number 8. Kapag nagtutulungan ang mga miyembro ng pamilya, ano ang nagiging epekto nito sa relasyon ng bawat isa? A. Nagiging magulo ang relasyon. B. Nagiging matibay at maayos ang relasyon. C. Nagkakaroon ng inggitan. At letter D. Nagiging tamad ang iba. Ang tamang sagot ay letter B. Nagiging matibay at maayos ang relasyon. Number 9. Paano mo maipapakita ang malasakit sa pamilya sa pamamagitan ng paggawa ng gawaing bahay? Letter A. Gagawin lamang kapag may oras. B. Ipagpasa ng trabaho sa iba. C. Gagawin ito na may dedikasyon at husay. At letter D. Ireklamo tuwing may utos. Ang tamang sagot ay letter C. Gagawin ito ng may dedikasyon at husay. Number 10. Bakit mahalaga ang paggawa ng mga gawain na may kalidad? A. Para matapos agad kahit paano. B. Para magmukhang tamad sa iba. C. Para mas mapabuti ang resulta at kalinisan. At letter D. Para magalit ang mga magulang. Ang tamang sagot ay letter C. Para mas mapabuti ang resulta at kalinisan. Nasagutan mo ba ng tama ang lahat ng katanungan? Kung gayon, binabati kita. Mga bata, dito nagtatapos ang ating aralin ngayong araw. Sana ay marami kayong natutunan sa ating aralin. Magkita-kita tayong muli bukas. Paalam!